Isang babae at ang kanyang aso ay sumikat dahil sa isa sa mga pinakamalupit na scam na ating pag-uusapan at maraming mga patay na katawan ang kasangkot sa scam na ito. Ang pangalan ng babae ay si Sandra at siya ay isang dog trainer. Isang araw, inampon ni Sandra ang isang Doberman crossbreed mula sa pound at ang pangalan nito ay Eagle. Sinimulan ni Sandra sanayin si Eagle upang maging isang cadaver-sniffing dog. Isa sa mga aso na tumutulong sa mga pulis upang lutasin ang mga hindi pa nalulutas na kaso sa pamamagitan ng pag-amoy sa mga dead bodies. Sinanay ni Sandra si Eagle at si Eagle ay naging mahusay sa pag-amoy ng mga human remains. Lumabas siya, nagsimulang mag-amoy-amoy at tumulong sa mga pulisya sa pag-solve ng mga case. Nagsimula siyang makilala bilang isa sa mga pinakamahusay sa larangang ito. Naging magaling si Eagle, kaya't si Sandra at Eagle ay nagsimulang maimbitahan upang magsalita sa mga conferences. Inimbitahan sila upang magtrabaho sa Bosnia at Panama upang maghanap ng mga biktima ng political violence na nangyari doon. Tapos inimbitahan sila sa Ground Zero sa New York City upang tumulong maghanap ng mga nawawalang tao pagkatapos ng mga pag-atake noong September 11. Inilabas pa sila sa isang episode ng TV show na Unsolved Mysteries.
His name is Eagle. He is a Doberman Pinscher and one of a rare breed of specialists known as cadaver dogs.
Nang napanood ng mga tao si Eagle, iniisip nila, "Grabe ang galing niya. Paano niya nagawa yon? Siguradong may talentadong trainer siya." Lumipas ang 10 years at si Sandra at Eagle ay patuloy na nangunguna sa kanilang larangan. Nilulutas ang mga hindi pa nalutas na kaso ng sunod-sunod. Ngunit isang araw, humingi ng tulong ang FBI at ang mga lokal na pulis kay Sandra at Eagle upang matulungan silang lutasin ang isang pagpatay na hindi pa nalulutas. <laughs> Ang kasong ito ay isang cold case kung saan naghanap sila sa isang malaking bahagi ng kagubatan sa loob ng mahigit 20 years upang hanapin ang katawan ng nawawalang babae na pinaniniwalaan nilang pinatay at itinapon doon. Nagtulungan si Sandra, Eagle, at ang lahat ng nagtatrabaho sa kasong ito upang maghanap sa kagubatan. Agad na nakahanap si Eagle ng ilang mga buto at lahat ay excited. "Ah, nakakita ang aso ng mga buto. Maaaring ito ay isang lead." Itinigil nila ang paghahanap ng ilang buwan at ipinadala ang mga buto para sa forensic testing. Sa kasamaang palad, ipinakita ng DNA test na ang mga buto ay hindi pag-aari ng biktima ng krimen na kanilang iniimbestigahan, kundi ng tatlong ibang tao, mga hindi kaugnay sa kaso. Sabi ng mga pulis, "Teka, parang may mali. Bakit andito ang mga buto ng mga random na tao? Baka natagpuan na natin ang lugar ng isang serial killer." Kaya ipinagpatuloy nila ang paghahanap.
Isa sa mga pulis na nagtatrabaho sa kasong ito ay si Mark David. Si Mark ay personal na nagsusumikap na lutasin ang kasong ito ng pagpatay sa loob ng 20 years at labis siyang nakatutok dito. Sa unang araw ng kanilang muling paghahanap, nasa kagubatan siya kasama ang mga search crew, naghahanap ng maigi pero wala pa ring natatagpuan. Pagkatapos, tumingin siya kay Sandra at Eagle at nakita niya na inaabot ni Sandra ang kanyang pantalon, parang may tinatago ito sa kanyang boots or kung ano paman. Pagkatapos nun, nagbigay ng signal si Eagle na may nahanap siyang bagay. Pinuntahan nila ito at isa na namang buto ang kanilang natagpuan. Nagdududa si Mark David, iniisip niya, "Ang weird. Kakaluhod ko lang doon at naghahanap sa lugar na yon, wala namang buto doon. Ngayon, bigla na lang meron." Nagsisimulang maghinala si Mark. Naisip niya kung talaga bang si Eagle ang nakakatuklas ng mga buto? Paano kung si Sandra ang naglalagay ng mga ito? Malaking akusasyon ito at ayaw ni Mark na mag-akusa ng walang ebidensya. Kaya siya at kasama ang dalawang forensic technicians na nagtatrabaho sa kaso, sina John at Jenny, ay nagdesisyon na magmatyag kay Sandra. Kinabukasan, bumalik sila sa kagubatan. Sa puntong ito, habang naghahanap malapit sa isang maliit na sapa, ay yumuko si Sandra at nagsimulang maglabas ng isang bagay mula sa kanyang boot. Napansin ito ni Jenny na matagal nang nagmamasid kay Sandra. Kaya biglang hinawakan ni Jenny ang kamay ni Sandra na may hawak na bagay at naka-closed fist. Tumutol si Sandra at nagkaroon ng kaunting laban hanggang sa mapilit nilang buksan ang kamay ni Sandra. Sa kamay ay may hawak siyang buto ng tao, isang buto na balak niyang itanim para makita ni Eagle. Lumabas na si Sandra pala ay naglalagay ng mga random na ebidensya sa crime scene, mga buto at labi ng tao para mahanap ni Eagle. Nais niyang ipakita na mas magaling si Eagle kaysa sa kung anong talento mayroon siya. Bilang isang cadaver dog trainer, may access si Sandra sa mga labi ng tao at mga buto mula sa forensic labs para sa layunin ng pagsasanay at ginagamit niya ang mga labi na ito upang magtanim ng ebidensya sa mga crime scene. Ginagawa ito ni Sandra hindi lamang sa kasong ito, kundi sa marami pang iba na mga kaso na ginawa nila ni Eagle sa nakaraang 10 years. Hindi tiyak kung kailan nagsimula si Sandra sa pagtatanim ng ebidensya o kung bakit niya ito ginawa. Si Sandra at si Eagle ay kilala bilang pinakamahusay sa kanilang larangan. Mukhang gusto lang niya ng atensyon. Noong panahong iyon, hindi palaging isinasagawa ng mga pulis ang DNA test sa bawat piraso ng buto na natagpuan sa isang crime scene. Kadalasan, inaakala nilang ito ay pag-aari ng biktima na nagbigay daan kay Sandra upang makaligtas dito sa loob ng maraming taon.
Ni-report nina Mark, John at Jenny si Sandra sa FBI. Agad na kumilos ang FBI, hinanap ang sasakyan ni Sandra at nakakita ng isang bag na may mga buto ng tao. Pagkatapos, kumuha sila ng search warrant para sa kanyang bahay kung saan nakakita pa sila ng isa pang bag ng mga buto ng tao. Maraming buto si Sandra, inaresto siya at kahit wala akong mugshot niya, heto siya kasama si Eagle sa totoong buhay. Si Sandra ay kinasuhan ng falsifying material facts at iba pang mga krimen. Tinanggap niya ang plea deal at hinatulan ng 21 months na pagkakabilanggo. Inutos din sa kanya na magbayad ng higit sa $14,000 bilang kabayaran at kay Eagle naman ay wala siyang kasong natanggap. Nakaligtas ang maliit na asong iyon ng walang anumang parusa. Bad dog.